Okay, papakita ko naman sa inyo kung paano magpalit ng socket ng rice cooker. Ito yung dito, oh. Nasira siya, oh. Ito, butas na butas na siya. Kapag nalakit, tignan natin doon sa likod, ayun na yung nangyari, oh. Oh, nasira na. Nagka-pulbos na siya. Ayan. So, ang kapalit natin, ganito, may nabibili naman ito. Mura lang naman to sa bayan ninyo o kaya sa online, online shop. So, pakita ko sa inyo kung paano pagpapalit. Ito kasi yung sinasaksakan ng power cord. Ayan, oh. Ayan. Eh, nasira na, eh, sobrang init. Ayan, papakita ko sa inyo. Ang una, kalasin natin itong ano niya, yung socket niya na, na dati. Ayan. Pinapagawa sa atin ito, kaya ginagawa natin ngayon. So, yan. Sumabot na natin yan. Ang nangyari, oh, tingnan nyo. Ano, nasira na, nawasak. Kaya papalitan natin. So, ganito pagpapalit, kaya-kaya ninyo ito, kahit na hindi nyo ipagawa. So, sa likod, meron nito. Ito, sa likod. Yan, ito, kailangan natin ito. Tapos, uh, gagawin natin, ipasok ito natin dito. Kasi yan yung uh, kakabitan ng, kinakabitan ng screw. Yan. Okay. Okay. So, ito, dahil mahaba naman to, pwede nating hilahin palabas para maikabit dito. Pero, hilahin natin. Yung kinakabitan ng thermal fuse. Mayroon siyang ano, kinakabitan. Okay. Nahulog. So, ito. Ayan, dapat tama yung pagkakalagay natin yan, ganyan. So, okay. Nawala yung screw niya. Okay, ito pala, nakalagay dito yung screw. So, lagay natin dito. So, lagay natin siya. Dito natin ilagay. Kailangan tama yung pagkakalagay natin. Ito. Mayroon siyang screw, ano? Meron nito yung hinihinang, pero ito may screw. Kaya madali lang. Kaya bibili nyo yung ini-screw lang para din nyo kailangan ng panghinang. Okay. Ngayon, maliit ito. Itong isang lagayan, medyo kapos siya. Kaya mahirapan tayong maglagay dyan. Kalasin muna natin dito. Tapos balik natin mamaya. Okay, yan. Tapos natin. Mamaya natin ibalik. Ayan. Pasok natin. Dito. Okay. Lusot natin. Mas madali kasi dito sa labas mag lagay ng screw. So, kalasin pala muna natin. Okay, yan. Ayan. Tapos, lagyan na natin. Dito sa kabila naman. Yung gitna, wala na yon. Wala nang problema yon. Kahit hindi nyo nilagay yon.
Okay. Sundan lang ninyo ang ginagawa namin. Ginagawa ko para hindi na kayo nagpapagawa. Kayang-kaya nyo ito, kayang ko doon, kaya pwede rin kayo mag-repair para kumita kayo. Yan, ilagay na natin. So, ilagay muna natin to. Yan. Ah, ilagay na natin ito kinalas natin kanina. Ito. Ayan. Okay. Ilagay ninyo. So, yan. Ayan. Tapos, ilagay na natin yung screw dito. Yung dalawang kinalas natin kanina. Dito, yan. Yan. Pasok natin. Yan. Tama natin dito kasi may dapat tatama yun sa kabila. Tapos dito yung sa kabila. So, ganyan lang. Napakasimple. Yan. Oh, so okay na. Yan. Kita natin ng konti. Yan. So, okay na siya. May, may lalagay nyo na yung ano niya, sa kanya. Yan. Sana nakatutuli kayo. Yan o, kita nyo, okay na. Magano lang. Sana natutuli kayo, ano, sa aking mga pinakita sa inyo.